Buenos dias, señoritas y señoritos. A few days ago or over the weekend, we criticized yung PR or public relations approach or PR program or communication campaign ni President Duterte laban sa dati nilang kakampi sa Uniteam na yung kampo ni President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos and Speaker Martin Romualdez. Sinasabi natin na hindi kasalanan natin kung maraming criticism sa kanila at wala gaanong criticism kay Romualdez at kay Marcos dahil magaling ang mga ito gumawa ng mga PR program na ine-expose nila mga Dutertes at marami naman talaga pwede i-expose. Ang problema, sabi natin sa mga Duterte, marami rin pwede nila i-expose sa mga Marcoses kung gusto lang talaga nila lumaban in the court of public opinion or in the sphere of public opinion ang mga Marcoses, at marami sila ma-expose sa mga ito. In fact, we cited two issues, yung 3 billion na bribery daw, sabi ng Okada family na laban kay Martin Romualdez at nasangkot pa si Bongbong Marcos at sangkot pa raw si Liza Marcos Araneta di umano na nandyan na, may kaso na sa Delaware Court sa Amerika. At yun, inulit rin natin yung unang expose natin, yung budget na nag-emanate sa Kongreso under kay Romualdez kung saan almost 50 item budget item ay pinalaki, pinabudgetan ng 5 times. Kumbaga, kung may pork barrel ka ng 1 billion at let's say itong pork barrel mo ay gagawa ng napakahaba-haba na highway for 1 billion, pero kung binudgetan niya ng 5 billion, pwede yung 4 billion tongpats mo na. Kasama pa yung 30% mo sa original na 1 billion. So kumbaga, If this is happening as exposed by former Senator Ping Lacson, then Romualdez is answerable for this. So sinabi natin, tayo naman, hindi naman talaga natin sinisingle out mga Duterte. Kung magaling sila mag-expose, yung mga PR nila, yung mga political advisor nila, yung mga crisis managers nila, magaling maghalungkat ng issue laban kay mga Marcoses, sa mga Marcoses o laban sa mga congressmen, we will support this kasi in the end, maganda ito. Meron tayo nakikita mga revelations from the Marcos camp, meron tayong nakikita mga expose from the Duterte camp. In the end, sana pipick up ito ng Ombudsman at ang Senado, imbestigahan ng mga ito. In the end, ang taong bayan, the ordinary people, the public will be the ultimate beneficiary. Tayo po, this will redound to our benefits kasi kung ilalabas nila <laughs> lahat ng mga baho nila. Kumbaga, divide and conquer. In the end, the Filipino people will be the ultimate winner. So maganda po. After, sinabi natin yung last Sunday, itong Monday, ganyan na po ginawa si former spokesperson Harry Roque. Kumbaga, the empire struck back na. Kasi sabi natin, napaka-weak PR strategy being a former PR at former PR advisor ni Duterte, ni former President Duterte. Sinabi ko na sa kanya noon-noon pa when he was my client before I resigned from the PR field, na weakest defense yung or weakest attack yung galing mismo sa kanya. Maganda yung attack galing sa mga tauhan niya pero back up with facts. Back up with testimonies. At sabi ko last Sunday, hindi enough na sabihan niya yung COA na, oh, i-audit nyo, sabihan niya si Martin Romualdez, ilabas nyo for auditing yung 1.6 billion discretionary funds or contingency funds ni Speaker. I-audit yan. Hindi, dapat meron naman silang pera, meron naman silang mga chuchua na marunong rin mag-investigate, mga lawyers, NBI, Ombudsman, lahat. Sila appointee pa nga nila yung ombudsman. Pa-research nila mga ito at ilabas sa media. So ito na nga ang ginawa ni Harry Roque dito sa programa niya sa SMNI, sa kwan po, sa dito sa Facebook page. At hindi naman tayo, we don't have any intention to violate yung copyright nila. Kaya lang this is an issue out in the public domain at meron naman tayo fair use law that allows us to use a video na that are already out in public. So ipi-play natin yan kung saan ine-expose ni Roque yung budget ng mga congressmen reaching almost 1 million a month na mostly discretionary at contingency na hindi nagsasubject sa COA auditing kasi sila mismong auditor at wala pa dito yung almost or 1 billion pork barrel funds kung saan 30 to 50% ay tongpats yearly. So pakinggan natin ang kaibigan kong si Harry Roque na ilan sa inyo napansin binanatan tayo recently sa mga attacks natin sa amo niya. Pero Harry Roque, ako hindi ko pinipersonal yung dati nating kaibigan si President Duterte. Tayo issue-based lang tayo. Hindi tayo pumapanig kahit kanino. We only side with the Filipino people and with the truth. So ngayon, meron kang expose in the interest of truth and the interest of my subscribers and the Filipino people, I am playing this.
Nagsimula yan dahil gusto niyong sirain ang ating Vice President. Ngayon, ang nahuhusgahan, ang Kongreso. O gusto niyo pa bang pag-usapan kung paano ang kita ng mga congressman sa infrastructure project? Mananahimik na muna ho ako kasi baka naman magpakatotoo na ang aking mga dating kasama sa Kamara. Alam niyo po, paano nila pasisinungalingan yan? Ang totoo po niyan, lumalabas na dun sa Concurrent Resolution number 10, 2012 pa pala nagsimula itong patakaran na ito, na talagang lahat ng budgetary allotment ng mga kongresista at senador ay liquidation by certification lamang. Hindi ko po sinasabi na walang basihan yan. No? For instance, yung mga humihingi ng mga tulong pag namatay, pag may sakit, alangan namang ibidding mo pa yan bago mo bigyan ng pera. So yan ang dahilan kung bakit merong certification, no? Liquidation by certification. Pero wala po dapat magsinungaling. Dapat tanggapin ang katotohanan na sa Kongreso, sila mismo, mga congressman, ang auditor sa kanilang sarili. Bakit? Kasi I certify that the funds were spent for a public purpose. O, magkano ang budget niya? Well, ulitin ko po ha, nung time ko, 700,000 po yung budget namin. Kasama dyan yung MOOE, yung traveling expenses, representation expenses. So, mere certification po yan, 700,000 a month.
At cash po ang bigay dyan, ha? Kaya nga po nakakatawa mga congressman, talagang buwan-buwan, eh ang lalaki ng mga bag na dala-dala at pinamimigay ng mga nasa Committee on Accounts, no?
Wow.
Ang nakacheke lang po dyan ay yung sweldo namin.
Wow.
At ang sweldo naman po namin, yung pinakamataas, yung second na pinakamataas sa gobyerno, ang pinakamataas po yung presidente. So maabot po yun ng 100,000 a month. So all in all, yung ako po ay kongresista, mga around 800,000 a month yan, no? Meron pa po yung mga bonus kapag yung allowance na binibigay ng speaker pag magre-recess. Pero yung time namin po, eh talagang matipid po si Speaker Alvarez, 200,000 lang po yan. Pero nung nagkaroon na ng mga bagong speaker, tako, milyones na po yung kanilang allowance pag magre-recess. So ang suma total po talaga, anong sinasabi nila i-audit ng COA? Eh samantalang, ang naging patakaran na nga is ang mga kongresista na ang auditors dahil sila yung nagsa-certify na it was spent for a public purpose.
O yun, klaro guys ha. Please share this vlog kasi maganda itong revelasyon ni Harry Roque na almost 1 million ang tinatanggap nila. Ang sweldo nila 100,000 lang. Kagaya kay President Marcos, almost 200,000 pa nga si Marcos. So, plus allowance, allowance, siguro mga 200, 300. Pero tanong natin, bakit nagpapakamatay? Ang kwan daw ngayon, ang bayaran, kung gusto mo manalo ng sure ball as party list candidate, dapat gumasta ka ng 50 to 100 million na. So bakit gumagasta sila ng ganito every 3 years? Ibig sabihin, kung 100,000 lang plus ang sweldo nila, abonante pa sila. Nagpapakamatay sila dahil over a million yung monthly nila at lalo na yung pork barrel na 1 billion kung saan 300 to 400 million doon yearly ay tongpats. So kung kumita ka ng 300 to 400 million a year na tongpat sa pork barrel at kasama na 1 million a month para sa discretionary funds mo, contingency funds mo, allowances mo. So, worth it naman yung gagasta ka, mag-invest ka ng 100 million to get a congressional post. So, maganda itong expose ni Harry Roque. So, please share this and let's also pressure congressmen to answer this and to account for all of this na hindi pala nasa subject to COA auditing yung mga sila lang pala ang may authority to swear. O ito, nabigay ko sa mga mahirap. Pero sa totoo lang, nabigay sa mga kerida nila, sa bulsa nila, sa mga pamilya nila. So pakinggan natin ulit si Harry Roque. Gagawa tayo ng series po dito.
Na pong titignan ng COA beyond the certification. Now, in fairness, sana nanonood ka, SAS, no? Tama po na talagang si Senator Ping Lacson ang naging author niyan dahil siya dati ang chairman ng Committee on Accounts sa Senado. Pero, ang nangyari noong 2012, eh, may pumalag na auditor sa Senado na hindi nga sang-ayon dun sa liquidation by certification. So nagkaroon daw ng kasunduan na si Gloria Tan Climaco pa ang chairman ng COA na 500,000 lamang ang covered by certification by liquidation by certification. Pero ang sabi ko kay Senator Ping, sa House po wala. Wala kami amount talagang liquidate. So ang sabi ni Senator Ping, ibig sabihin, hindi nila sinunod yung aming compromise na hanggang 500,000 a month lamang ang liquidation by certification. Siyempre hindi susunod kasi ang laking diit naman ng pondo ng kongresista pagdating sa mga senador. Nako, siguro po, pagbalik ko dito, himay-himayin ko kung ano yung mga halagang yan ngayon. Ha? Kasi po ngayon, malakihan na. Hindi lang po 700,000 po yan. Dahil kung ang aming, kung tayo ni Pantaleon Alvarez, 200,000 lang ang binibigay niya kapag merong recess, eh ngayon po, milyones nang binibigay ng mga speaker na sumunod kay Pantaleon Alvarez, no? So hindi ko na po talaga alam kung anong patakaran at magkano na ngayon. Pero I could imagine, mas malaki na po. Kaya pa nga po hinihingi ko sa staff namin ngayon, taon-taon po, pinapublish naman ng House kung magkano yung pondo ng kada congressman. Yun po pinag-uusapan natin. Yung buong-buong pondo na binibigay sa kada congressman at kada senador, hindi po yan subject to liquidation. Kaya for instance, yung sinasabi nilang 2 billion na traveling expenses ng Kongreso, wala po nagsasubmit dyan ng plane ticket. Hindi nang gaya nung ako'y nasa UP o kaya nasa Malacanang, nakalahat po ng biyahe, kinakailangan isa-isa mong i-liquidate. Yan po ang pagkakaiba. Bakit? Eh kasi po, Kongreso sila. Sila yung holder of the purse. Sila ang gumagawa ng budget. Kaya meron silang sense of entitlement na sila na mismo magiging sole auditor ng sarili nila. So, tama po na merong system of audit sa House, pero not by COA, by the congressmen and the senators themselves through their certification. Yan po yung
Ayan guys, himay-himayin po natin at ito lang muna ang first installment natin. So very clear, hindi ito, and this is not, we are not siding with Sara. Sinasabi lang natin, since nagsimula na tayo dito, tuloy-tuloyan na natin. Hindi lang sa congressman, hindi lang sa senator, hindi lang kay Sara, hindi lang kay former President Duterte na dapat i-account rin yung 2.4 billion or 4.2 billion yearly confidential intelligence funds ng Office of the President during the time of former President Duterte. Kasama na rin si Marcos. Lahat ilabas na yan. Lahat ilabas na yan. So, we will do a follow-up on this sa Sa expose ni Harry Roque, ang klaro lang ngayon na nung sa time niya 800 million ang 800,000 ang meron sila allowance and discretionary funds, and ang auditing ginagawa ng mga congressmen mismo, hindi yung Commission on Audit. At dapat talaga mabago na yung palisiya ngayon at itapon na talaga sa audit. At may binanggit rin niya, may 2 billion allowance sila para sa mga foreign trips or local trips, pero hindi nire-require mag-submit ng ticket. Sasabihin lang, nag-travel ako dito, nag-travel ako dito, nag-hotel ako dito, walang resibo. Hindi pwede yan. And this is coming from former party list congressman mismo, Harry Roque. So tututukan po natin ito. At least naman, tama nang ginawa ni Harry Roque. Lumabas na siya at ginawa yung personal testimony niya as a former congressman na very credible kasi we are holding him to his word. At saka challenge niya ito para iklaro ito or sagutin ito o clarify ito or i-deny ito ng mga kapwa congressmen niya ngayon at sa mga past congresses. So ito po, maganda po ito. Nagsimula na po, bumanat sila in the right way. Yung gumawa ng expose mismo laban sa Kongreso now led by Speaker Martin Romualdez, at sana ilabas rin ni Roque mismo yung sarili rin niya spendings nung time niya para kwentas claras lahat. So maganda po ito. Finally, we are going somewhere. Maglabasan na po kayo ng kanya-kanyang expose and the Filipino people will be happier for that. O Ombudsman, Blue Ribbon Committee ng Congress, ano pang hinihintay nyo? Ready na kayo. And taong bayan, ikalat natin itong vlog na ito. Baka balang araw makita natin na erase na yan ng SMNI dito sa Facebook. Ikalat po natin itong vlog na ito or si Harry Roque mismo so that we will be holding them to their word. So tututukan po natin itong issue na ito. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.